May nahuli. May nagsunog kasi ng bahay pala. Nahuli na, pusasa na yung nagsunog ng bahay. Uh, sunog yan, Kenneth. Kenneth tayo sa Kenneth. Lalabas tayo ng Pasisix. Napula na yata yung sunog. Lakas ang sunog kanina eh. Napula agad, ang bilis. Ay, ang bilis na responde.
Ay, mga bumbero, napatay, naapula na agad yung apoy. Naapula agad yung apoy, ang bilis, na-responde. Bumbero ng Taytay, oh, nandito rin. Okay, naapula agad yung apoy, mga ka-riders. Mabilis na responde.
Lambot na yung kape mo. Ano na damay? Pagtalikuran na ba ay sa Block eighteen na sila dito?
May nahuli, may nagsunog kasi ng bahay pala. Nahuli na, pusasan na yung nagsunog ng bahay. Ala. Sinunog yung bahay daw nila.
Dito na din kami doon.
Ang laki na sinunog.
Hindi yung papayag yung makikita ang bugbugin yung kapatid.
Yung bahay. Puro mga wire, kuryente.
Grabe. Pala yun, no? Kabila ang iskinita.
Problema yung mga kuryente, oh. Kaya nga, oh. Kaya mabilis kasi kuryente. Kuryente, yung kuryente kasi madama, yung wire ng kuryente.
Mabuti ito, ano, na
Tumagay. Ayaw na nito yung buhay.
ganda pa naman ng katabing bahay, oh.
Bahay.
Sayang, oo. Mabuti na lang sa awa ng Diyos na apula agad siya. Siya lang nasunog ko, siya lang.
Eh, di gumapang yan kasi may maraming batong bahay.
Oo.
Pasalamat na may matataas ang batong bahay, pader.
Oo, oo, oo. Siya lang yung ano.
Oo, tapos ito malaki, malaki halaga to. Oh.
Oo.
Hinarangan niya eh, firewall niya.
Ilang milyon yan.
Laking bahay niya eh.
Buti na lang, bakuran siya ng mga ano, napapaligiran ng mga batong bahay.
Kung wala to, saka yung kung wala mga simentado, mga nakaharang eh.
Kaya, siya lang yung ano. Pero masakit pa rin kasi nawalan sila ng bahay. Masakit yung mga bata.
Malaking bagay talaga pag mataas yung pader. Hindi makakagapang yung apoy, hindi kakalat.
Salamat sa salamat.
Sawa daw.
Salamat.
Ate mga bombero. O yan, ang dami yan, haba na yan. Halo-halong bombero na yan. Taytay, Pasig, Sisig, Taguig. Kala dito naman sa kabila, marami na rin yan, puno na rin yan, puro Pasig yan dyan. Yan mga ka-riders. Naapula na yung apoy natin, yung sunog. Ah, gumapang sa kabila iskinita, kabila street. Dito tayo sa Kenneth. Kenneth Pasisig. Naapula na agad. Ah, halos yung bahay nila ay talagang talagang sinadya daw sunugin mga ka-riders. Bahay mismo ng kanilang bahay mismo ang sinunog nila. Buti na lang matataas yung mga pader, mga katabing bahay, kaya hindi masyado kumalat pa yung apoy. Mga ka-riders, eh. Maraming maraming salamat sa mga bumbero. Shoutout po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo. Mabibilis na responde.